Mga bro, mga sis, bababa na kami.
Alhamdulillah.
Oh. Yan. Andito na kami sa Balaska Island. I love Balaska Island.
Oo, di pa.
Ano, balas kayo? Nakalagay sa upuan.
Balas kayo.
Ah, balas kayo.
Balas kayo.
Ah, balas kayo. Yan.
Eli.
Bababa na po kami. Pupunta na kami sa aming transient.
Wala yung mga gamit muna namin, ano yan?
Yan.
Oh, bili na lang.
Ganda po, di ba?
Iwan na lang yun.
Toy, masuyo ang hindi ko.
Mamaya pa, dun pa tayo mag-swimming.
Hello, Kelly.
Picture muna tayo.
Ayan.
Naman niya ako.
Muna tayo.
Ano next na?
Kuan?
Ayos ka.
Oh, dito.
Paalam ko na yung daddy mo. Bot!
Anong pangalan?
Bot!
Balaska.
Ayan oh.
Pwede na maligo dito, ano yan?
Balaskayo Island. Oh, Balaskayo Beach Resort.
Dito, dito.
Akala ko Balaska eh.
Ano daw? Ano daw?
Ayan, mga bro, mga sis. Dito na kami ngayon. Ay, hindi na.
Hindi, saglit lang pala tayo dito. Akala ko dito tayo mag-i-stay, hindi pala.
Ha? Ah, hindi tayo dito mag... Di, ano mo yung mabasa yung damit natin. Iakyat mo muna yun.
Ano tanggalin niya? Baka
Yan mga bro. Ay, saglit lang pala kami dito. Balaskayo Island. Yan, shout out po sa inyong lahat. God bless po. Ingat po. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Bye-bye.